Umaga na nang dumating ako sa likod bodega, isang lumang warehouse sa outskirt ng lungsod, at agad kong naramdaman ang lamig sa metal chair na nakapatong sa concrete floor. Madilim, tanging liwanag mula sa maliit na battery-powered lamp sa mesa ang nag-iilaw ng paligid. Hindi normal ang lugar, perfect ito para sa clandestine interview. Ngunit alam kong kailangang magtiwala sa aking source, kahit na siya'y isang vigilante na may track record ng brutal na karahasan. Hinalikan ko ang aking relo, wala pang ang 30 minuto mula nang tumawag si Mandrake. Lumipas na ang 100 oras mula nang itinakda namin ang appointment, at nararamdaman ko na unti-unting tumitindi ang kaba sa dibdib ko. Kung late man siya dahil hinahabol ng cops o bounty hunters, hindi ko alam, pero kailangan ko siyang kausapin. Ito ang scoop na magbibigay patak sa aking career sa stratosphere. Minsan na kaming magkita sa Sanctuary Hotel, at muntik na akong makagat ng bala dahil sa kanya. Ngayon, nakaharap ko ulit ang panganib, federal agents, newspaper lawyers, at ang private investigator na si Hennessy na nagtatangkang kuhanin ang malaking bounty sa ulo ni Mandrake, dead or alive, sabi ng kontrata. Tila nagugustuhan ni Mandrake ang panganib. Nang marinig ko ang yabag sa likuran ko, napalingon ako, nanginginig. Lumitaw siya mula sa kadiliman, ang suit niya, dati immaculate, ay ngayon marumi at napunit. Mukha siyang anino ng dati niyang sarili. Lumapit siya ng matatag, umupo sa katabi kong chair, at ngumiti ng mahina. "Mr. Carter," bungad niya, malumanay ngunit may malamig na edge sa tinig. "Pasensya sa late." Pinilit kong huminga ng malalim bago sumagot. "Mandrake, salamat sa pagdating. Nag-aalala ako kung okay ka lang." Tila nabigla siya sa aking concern. "I'm fine. Mas interesado ako sa tanong mo, nakipag-usap ka na ba kay Tabitha?" Tumigil akong huminga. Alam kong tinutukoy niya ang voodoo priestess na naipit sa ilalim ng anti-terror laws. "Hindi pa. Blocked ako ng prison authorities." Nangingiti siyang mapanukso. "Naiintindihan mo na ngayon kung hanggang saan ang kaya ng government para kontrolin ang narrative." Habang nakatingin sa kanya, ramdam kong papatak na ako sa kanyang elaboration ng justification. Alam ko na mas maraming isyu si Tabitha kaysa sa ordinaryong self-defense. Pero hindi yun ang focus ngayon. Maraming tanong ang bumabagabag sa utak ko, lalo na tungkol sa mysterious powers ng kanyang grupo, SDA, at ang madilim nilang mga motives. Bumilis ang tibok ng puso ko nang tanungin niya, "Naniniwala ka pa rin ba sa sistema, Mr. Carter?" Tumutulo ang pawis sa noo ko. "Oo, kahit may flaws, naniniwala pa rin ako sa justice." Biglang tumawa siya ng malakas, parang galit na pinaghalong pangungutya. "Justice, Mr. Carter, do you pray to your precious system at night? Does it comfort you when evil lurks at your doorstep?" Naipit ako sa tanong niya. Hindi ko inasahan ang ganitong tirada ng passion.
Tampulan ako ng matalim na tingin niya, kaya sinikap kong kontrolin ang sarili. Naniniwala ako na kailangang may balanse. Kung hindi ka lalaban, sino pa? Tumigil si Mandrake, tumingin sa akin ng tinatitigan. Sandali siyang nawala sa sarili habang nagbabalik ng memorya. Nang mayat maya, pinahinga niya ang kanyang tingin, halos marinig ang tibok ng puso niya. Tama ka, Mr. Carter. Ang misyon ng Righteous Vengeance is my life. Lumipas ang katahimikan bago sinabi kong, meron ka pa bang ibang source sa akin? Isang witness mula sa SDA. Tumango siya at ibinunyag ang susunod na bahagi ng gabi, may isa pang individual sa itim na van sa labas. Disheveled, madaming scars. Hindi siya sanay sa company, akasya lang kayo mag-isa. Hindi ko maiwasang manginig nang nakatayo ako at lumakad patungo sa exit. Puno ng kaba ang bawat hakbang habang iniscan ko ang parking area. May nakapark na black van, walang bulag makakakita. Habang nilalapitan ko, naramdaman kong sinubaybayan ako. Hinagilap ko sa madilim na bintana ng driver door ang anino ng isang tao. Pinitin ko ang dibdib ko at inalalayan ang sarili sa pader. Nang huminga ako ng malalim, binuksan ko ang sliding door. Sa loob, may nakaupo, manipis ang katawan, ligaw na buhok, at malalalim na eyebags. Nag-roll siya sa likod ng office seat, tinitigan ako ng may panginginig. Close the door, bulong niya, mahina. Sinara ko ang pinto at naupo sa kabila. Walang grace sa kilos niya, puro suspicion. Tinulak ko ang recorder ko papunta sa harap namin. Carter, narito ako para makinig. Tumigil siya at tumayo ng bahagya. May intensity sa kanyang red-rimmed eyes. Sa kanya ko nalaman na si Queen nga, first-degree murder case, telepathic powers. Nalaman niya ang lahat tungkol sa akin sa loob lamang ng ilang minuto. Carter, panimula niya ng malaswa, nabasa ko ang mga sinulat mo tungkol sa akin. Pero ngayon, I see the real you. Naipit ako, pero nang makilala ko ang pangalan, natagpuan ko ang courage ko. Si Queen, di ba? May telepathy powers ka. Marami tayong pwedeng pag-usapan. Ngumiti siya ng mas malawak, parang nakahanap ng isang ayaw sa gitna ng kalunos-lunos na buhay niya. Good, sagot niya, pero gusto kong magsimula sa simula. Tiningnan ko ang recorder at sinimulan ang interview. Inamin ni Queen na ang telepathy raw ay sumpa, narinig niya lahat ng saloobin ng pamilya niya mula pagkabata. Ang father's infidelity lang ang unang traumatizing revelation. Binalaan ko siyang hindi dapat ipagpatuloy iyon, pero patuloy siya, ipinaglaban niya ang sarili at sa bandang huli, bunsod ng galit at betrayal, sumali siya sa SDA nang inalok ni Mandrake ng home at purpose. Habang sumusulat ako, ramdam ko ang haba at lawak ng kwento ni Queen, ang guilt, ang panghihinayang, ang pagnanais ng redemption. Meron siyang malalim na regret pero sinasabayan ng determinasyon na maitama ang mali, kahit pa ang means ay violent.
Pagkatapos ng higit isang oras, nakatikim ako ng cold coffee at tinanong ko si Queen, "How do you justify the ends to the means?" Tumango siya, "Because the system failed me. Kaya kailangan ko siyang baguhin." Nagpatuloy ang aming pag-uusap ng halos 2 oras, bawat detalye ng SDA, bawat misyon ni Mandrake, bawat takot at pangarap ni Queen. Paglabas ko sa van, magkahalo ang takot at excitement. Alam kong may risk sa bawat hakbang ko, pero kailangan ko ituloy ang kwento na ito. Bago ako tuluyang lumayo, bumalik si Mandrake, nakatayo sa pintuan ng warehouse. Tumitig siya sa akin ng matagal, tapos ngumiti ng malamig. "See you, Mr. Carter." Tumingin ako sa kanya at ngumiti rin, pero hindi ako nagpaandar. "See you." Habang nagmamaneho pauwi, bitin ang isip ko sa dami ng revelations. Alam kong hamon ito sa aking prinsipyo, pero hindi ako umatras. Ang world must hear their story, kahit pa may kamahalan at panganib. Kini-clutch ko ang steering wheel, ito na ang scoop of a lifetime.